Mga katuklas, naranasan mo na bang magising na umiiyak dahil sa isang panaginip? Sa videong ito, alamin natin kung bakit. Pero bago ang lahat, nais ko munang humingi ng paumanhin dahil hindi po ako nakapag-upload ng mga videos sa aking channel. Sa kadahilanang ako po ay nagiging busy na. Sana mabigyan niyo ako ng pagkakataon upang aking i-improve ang channel na ito. Ipagpatuloy na natin. Ang mga panaginip, mga katuklas, ay maaaring tunay na nakakagulo sa ating isipan. Lalo na kapag nag-iiwan ito sa iyo ng isang lungkot o dalamhati. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bagaman personal ang pagpapaliwanag ng mga panaginip, narito ang ilang karaniwang dahilan kung bakit maaaring masumpungan natin ang ating mga sarili na umiiyak habang natutulog. Ang pag-iyak sa isang panaginip ay maaaring katulad ng isang malaking pagpapakawala ng emosyon. Baka mayroon kang pinagdadaan ng stress, pag-alala o kahit nakatagong lungkot sa iyong gising na buhay. At ang iyong panaginip ay isang paraan upang ma-process ang mga damdamin yon. Ang mga panaginip ay maaaring pumukaw sa mga bahagi ng iyong isipan na hindi mo pa naiisip na umiiral. Ang pag-iyak ay maaaring mangahulugan na mayroong mga nakatagong panghihinayang, kahinaan o lungkot na hindi mo pa gaanong naakala. Minsan ang mga luha sa isang panaginip ay hindi literal kundi simboliko. Maaaring ito'y nagpahiwatig ng pangangailangan na mas magpapahayag ka ng iyong sarili o ang pagnanais para sa kaginhawaan at suporta. Isipin mismo ang panaginip. May mga talaan ba doon? For example, ang pag-iyak tungkol sa isang nakaraang pangyayari ay maaaring nangangahulugang mayroong mga emosyon na hindi bagay na pag-usapan. Ang mga panaginip ay maaaring maging ligtas na espasyo upang pagdaanan ang mga matitinding damdamin. Ang pag-iyak sa isang panaginip ay maaaring paraan upang maglabas ng mga nararamdaman at makahanap ng kaunting kaginhawaan. Maaari itong makatulong sa iyo na harapin ang mga masalimuot na sitwasyon. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok at minsan ang mga ito ay naglalabas sa iyong mga panaginip. Ang pag-iyak ay maaaring magpahiwatig ng mga damdaming panghihinayang, pagkakadismaya o pagsubok na iyong kinakaharap habang gising. Maaaring ito ay may kinalaman sa trabaho, eh, relasyon o anumang iba pang nagdudulot sa iyo ng stress. Sa ilang mga kaso, ang pag-iyak sa isang panaginip ay maaari ring maging magandang tanda. Maaaring ito'y nangangahulugang ikaw ay naghihilom mula sa emotional na sakit, nagpapakawala ng mga sugat ng nakaraan at patuloy na umaasenso.
Maniwala man tayo o hindi, minsan ang pag-iyak sa panaginip ay dahil lamang sa iyong katawan na nagre-react sa mga bagay-bagay physical. Dry eyes, allergies o mga issue sa sinus ay maaari rin mag-trigger ng mga luha sa panaginip. Tandaan, ikaw ang eksperto sa iyong mga panaginip. Magrefleksyon sa mismong panaginip kung ano ang iyong nararamdaman habang nasa loob nito. At anumang mga sitwasyon sa iyong gising na buhay na maaaring may kinalaman. Kung ang pag-iyak sa iyong mga panaginip ay madalas o nakakaalarma na, maaaring makatulong sa iyo ang makipag-usap sa isang therapist o counselor upang mas lalo mong maunawaan ang mga damdaming ito. Yun lang po mga katuklas. Sana ang video ito ay makatulong sa ating lahat. God bless you all.